Makikinig tayo sa isang pagmuni-muni na tutulungan tayong pakawalan ang mga bagay na sumasakal sa ating puso at isipan. Ito ang inyong gabay, si Doctor Erlinda Sabili. Hinihikayat tayong magpakumbaba at magtiwala sa plano ng Diyos para sa atin. Isara ang inyong mga mata at huminga ng malalim. Pakiramdaman ang inyong mga paa na nakatapak sa lupa at ang inyong mga kamay na nakalagay sa inyong mga hita. Panalangin. Panginoon, tulungan mo po akong alisin sa aking isipan at puso ang mga bagay na hindi ko na kailangan. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob na pakawalan ang mga alalahanin at mga inaasam na hindi mo plano para sa akin. Huminga ng malalim at pakiramdaman ang iyong mga labi na nakangiti. Tanggapin ang mga bagay na nagpapabaya sa hindi mo kontrolado at magtiwala sa plano ng Diyos. Panginoon, tulungan mo kong tanggapin ang mga bagay na hindi ko kontrolado. Bigyan mo ako ng pananampalataya na ang lahat ng bagay ay nagagawa para sa ating ikabubuti. Huminga ng malalim at pakiramdaman ang inyong mga balikat na nakabawas ng bigat. Pakawalan ang mga emosyon at mga alaala na sumasakal sa inyong puso.
Panginoon, tulungan mo po akong pakawalan ang mga emosyon at mga alaala na sumasakal sa aking puso. Bigyan mo po ako ng kapayapaan at kaligtasan sa aking buhay. Huminga tayo ng malalim. Pakiramdaman ang inyong mga paa na nakatapak sa lupa at ang inyong mga kamay nakalagay sa inyong mga hita. Magtiwala tayo sa plano ng Diyos at pakawalan ang mga bagay na, na hindi natin kontrolado. Naway nakatulong ang pagmuni-muni ito sa inyo na nagnanais na pakawalan ang mga bagay na sumasakal sa inyong puso at isipan. Imagine na dahan-dahan itong umaagos na palayo katulad ng mga tuyong dahon sa dalampasigan na dala ng alon. Huminga ng malalim ng ilang beses at dahan-dahang imulat ang inyong mga mata. Tandaan na ang proseso ng letting go ng mga emotion at alaala na ayaw natin kipkipin ay maaaring magtagal bago umalis sa ating diwa. Magtiwala tayo sa plano ng Diyos at pakawalan ang mga bagay na hindi natin kontrolado. Salamat sa inyong pag-join sa akin sa meditation na ito. Always remember, transforming lives one breath at a time, lifting souls, helping them shine.
I've been holding on for so long, afraid to release, to move on. The memories, the pain, the fear, they linger on and bring Me tears. But I'm learning to let go, to release the weight that I've held so low. I'm trusting God to take control, and in His hands I'm made whole.